Ang ilang mga santo ay pinagkalooban ng kakaibang regalo na kilala bilang amoy ng kabanalan. Ang kababalaghang ito ay tinutukoy bilang osmogenesia. Ang kaloob na ito ay nagbibigay daan sa isang tao na maramdaman ang presensya ng santo sa pamamagitan ng amoy ng mga natatanging pabango. Si San Pio ay nagtataglay ng kaloob ng banal na pabango na tinutukoy bilang mga amoy ng kabanalan. Kaya naman ang mga tao sa kanyang paligid ay madalas na naaamoy ang kanyang mga pabango. Ang mga pabangong ito ay madalas na nagmumula sa kanyang katawan, sa mga bagay na kanyang hinawakan o sa kanyang damit. Minsan, ang amoy ay nararamdaman sa mga lugar na kanyang dinaanan. Ang natatanging karisma ng pabango sa buhay ni Padre Pio ay kilala at maayos na nadokumento. Maraming beses ko nang naitampok ang ilan sa mga istorya patungkol sa, sa paksang ito. Libu-libong tao ang nagpatotoo sa na minsan ay bigla nilang nararanasan ng walang paliwanag ang amoy ng pabango na naiugnay kay Padre Pio. Kadalasan ito ay nagsilbi upang ipahayag ang mensahe ng isang biyayang tatanggapin. Nagbigay ito ng ginhawa sa mga nagdurusa. Minsan ito ay naging babala sa darating na panganib at sa ibang pagkakataon ito ay naging uh, senyas ng proteksyon ni Padre Pio. Ngayong araw, ihahatid ko sa inyo ang tatlong kwento tungkol dito. Tutukan at panoorin. Isang kamangha-manghang kwento tungkol sa natatanging pabango ni Padre Pio ay tungkol kay Ginang Kay Dick, ang punong guro ng Saint Jude's Primary School sa silangang Glasgow, Scotland. Isang tag-araw, habang nasa bakasyon si Kay, napansin ng tagapag-alaga ng paaralan ang isang malakas na amoy ng pabango na nagmumula sa opisina ni Kay. Pinukaw nito ang kanyang kuryosidad. Araw-araw napansin ng tagapag-alaga ang pabango, ngunit hindi kailanman natukoy ang pinagmulan nito. Nagtaka siya kung sila ay nagmumula sa mga dingding ng opisina. Ngunit ang tanong na bumasag sa kanya ay, bakit magmumula ang pabango sa mga dingding sa opisina? Walang saysay ito.
Lubos na naguluhan ang uh, tagapag-alaga sa malakas at patuloy na amoy na hindi nawala kundi nanatiling malakas sa buong panahon ng pagkawala ni Kay. Sino mang pumasok sa opisina ni Kay ay napansin din ito. Nang bumalik si Kay mula sa kanyang bakasyon, sinabi sa kanya ng tagapag-alaga ang tungkol sa kakaibang pangyayari. Nang pumasok silang dalawa sa opisina, agad napansin ni Kay ang amoy, ngunit hindi niya ito maipaliwanag. Sa wakas, binuksan niya ang isang drawer ng kanyang mesa at ang amoy ay naging napakalakas na pareho silang napaatras. Doon sa drawer ay may ilang larawang postcard ni Padre Pio. Noon ay naunawaan ni Kay. Bago siya umalis para sa bakasyon, inilagay niya ang mga larawang postcard doon. Ipinagdasal at ipinagkatiwala ang paaralan sa proteksyon ni Padre Pio. Sa buong uh, taon, patuloy na binabandalismo ang paaralan at ang mga buwan ng tag-araw ang may pinakamaraming insidente ng paninira. Sa panahon ng pagkawala ni Kay, walang naganap na paninira sa Saint Jude's Primary School at hindi rin ito naranasan sa buong panahon ng kanyang panunungkulan doon. Isang babae mula sa Bologna, dalawampu't apat na taong gulang, ay nabali ang kanang braso. Ang brasong ito ay uh, naoperahan tatlong taon sa nakalipas dahil sa isang malubhang aksidente. Pagkatapos ng um, operasyon at ng mahaba at masakit na paggaling, sinabi ng siruhano sa ama ng babae na mawawala na ng silbi ang brasong ito. Sa katunayan, ang braso ay ganap na hindi gumagalaw dahil sa pagkakatanggal ng isang bahagi ng butong balikat o scapula. Ang isang bone graft na isinagawa ay hindi nagtagumpay. Naglakbay ang ama at ang uh, nasugatang anak na babae patungo San Giovanni Rotondo. Nakilala nila si Padre Pio. Binasbasan sila at sinabi, "Higit sa lahat, huwag mawala ng pag-asa. Magtiwala sa Diyos. Gagaling ang braso." Bandang katapusan ng Hulyo isang libo siyam na raan at tatlumpu, nineteen thirty, bumalik ang babae sa Bologna nang walang anumang pagbabago sa kanyang braso. Posible bang magkamali si Padre Pio? Sa loob ng uh, mga buwan, walang nag-isip muli tungkol sa problema. Noong ikalabing pito ng Setyembre, ang pagdiriwang ng stigmata ni San Francisco biglang napuno ng masarap na amoy ng bulaklak at rosas ang apartamento kung saan nakatira ang pamilya. Ang mapangong pangyayari ay tumagal ng mga labinlimang minuto habang sinubukang unawain ng lahat kung saan nagmula ang amoy.
Mula sa araw na iyon, nagsimula muling magamit ng babae ang kanyang braso. Isang x-ray na kanyang maingat na itinago ay nagpakita na ang buto at ang kartilago ay ganap na nagkabit at gumaling. Isang lalaki ang nakilala si Padre Pio sa pamamagitan ng isang serye ng kakaibang mga pagkakataon. Narito ang pahayag niya. Ang unang pagkakataon na narinig ko ang isang nagsalita tungkol sa natatanging relihiyosong lalaking ito ay pagkatapos ng digmaan. Isang kaibigan ko ang kilalang kilala si Padre Pio. Masigla siyang nagsalita tungkol sa kanya, ngunit naisip ko na ang kanyang mga kwento ay tungkol sa banal na lalaki ay medyo labis. Kaya dapat kong aminin na ang aking unang reaksyon ay kawalang interes at hindi paniniwala. Lalo na ito nang sinabi sa akin ng aking kaibigan ang iba't ibang kababalaghan na iniuugnay kay Padre Pio, partikular na ang amoy ng mga pabango. Maraming tao ang nagsasabing naaamoy nila ang aroma ng pabango kahit na hindi sila malapit sa banal na praile. Maiisip mo ang aking pagtataka nang magsimula itong mangyari sa akin. Naaamoy ko ang aroma ng mga biyoleta sa mga kakaibang lugar kung saan kahit na bakas ng bulaklak ay hindi matatagpuan. Nagsimula akong magduda sa aking sarili. Nagduda ako sa aking mga pandama. Sabi ko pa sa sarili ko na siguro ako ay nananaginip. Isang araw nangyari ang kababalaghan habang ako ay nagbabakasyon kasama ang aking asawa. Pumunta ako sa tanggapan ng koreo o post office upang magpadala ng liham. Ang post office na yun ay hindi karaniwang may mabangong hangin. Wala akong alam na post office na ganoon. Ngunit biglang naamoy ko ang hindi mapagkakamalang amoy ng mga biyoleta. Nang maamoy ito, sinabi sa akin ng aking asawa, "Saan nanggagaling ang amoy na pabangong ito?" Nasasabik tinanong ko siya, "Naaamoy mo rin ba?" Pagkatapos ikinuwento ko sa aking asawa ang tungkol kay Padre Pio at ang mga kwento ng kakaibang mabangong aroma na nakapaligid sa kanyang presensya. Ang mga aroma na ito ay maaaring maaamoy kahit na malayo sa mabuting padre. Naantig ang aking asawa. Sabi niya sa akin, "Kung ako sa iyo, aalis ako patungong San Giovanni Rotondo agad." Kinakabukasan kami ay naglakbay na. Nakilala namin si Padre Pio at sinabi niya sa akin, "Ah, narito na ang aking bayani, kung gaano karaming pagsisikap ang ginawa ko upang mapapunta ka dito." Sa parehong araw na iyon, nagkaroon ako ng pagkakataon na makipag-usap kay Padre Pio ng personal. Mula sa sandaling iyon, nagbago ang aking buhay. At yan ang salaysay ng lalaking ito.
Sinabi ni Carmela Marocchino na ito ay parang amoy ng rosas at violeta. Inilarawan ito ni Padre Rosario ng Aliminusa bilang isang malakas at kaaya-ayang amoy na hindi niya maipaliwanag ang mga katangian. Ayon naman kay Padre Gerardo de Plumeri, hindi ko alam kung paano ito ilalarawan. Napakaganda at napakasarap, pero hindi mo ito maipapaliwanag. Si Doctor Giuseppe Gusso ay isa sa lima o anim na tao na nakatayo sa pintuan ni Padre Pio isang gabi nang sabay-sabay nilang naamoy ang pabango. Pero hindi pareho ang pabango para sa lahat ng naroroon. Araw-araw niyang kasama si Padre Pio. Walang anumang pabango sa kanya, kaya sa palagay niya, ito ay isang bagay na sobrenatural. Naitala naman ni Doctor Eduardo Bianco na ang aroma ay inahalintulad sa rosas, violeta at carnation at hindi maipaliwanag ng agham. Maraming iba pa ang nakaramdam ng amoy na hindi din nila maipaliwanag. Maliban na lang sa pagsasabi na ito ay medyo katulad ng rosas at violeta. Sinasabing pagkatapos ng kamatayan ng mabuting padre, isang makalangit na amoy ang sumama sa kanya habang siya'y inilagay sa kanyang libingan. At dito po nagtatapos ang ating pagtatanghal ngayong araw na naway naibigan po ninyo at sana po'y nakapulutan po ninyo ng aral. At kung naibigan naman po ninyo, huwag po niyong kalimutang uh, mag-like, magkomento at i-share din po ninyo ang video ito. At para sa inyo na hindi pa nakapagsusubscribe, pindutin lang ang subscribe na button sa baba at ang kampanilya sa kanan nito upang maabisuhan namin kayo sa mga aming episodyong ilalabas sa hinaharap. At uh, kung naibigan talaga po ninyo ang ating pagtatanghal, mangyaring suportahan po kami sa pamamagitan ng paglahok sa aming eksklusibong grupo ng mga buwan ng mga taga-abuloy o mga donante na tinatawag na mga alagad sa kalinga ni Padre Pio. At uh, sa inyong paglahok, mapapakinabangan po ninyo ang buwanan o lingguhang mga pamisa na naaayon po sa halaga ng inyong buwan ng uh, donasyon. At ang mga misa po ay ipinagdiriwang sa bansang Pransya. At ito po ay para sa inyo, ha? Hindi po ito para sa mga namatay. Pero maaari naman po ninyong isali sila o sa inyong mga intensyon. At uh, sa ang pamamagitan po ng pagdodonate o pagbibigay ng donasyon ay uh, pwede pong direct deposit sa aming B D O account o kaya sa pamamagitan ng GCash via bank transfer. Meron din po kaming uh, personal na GCash number sa ilalim ng aking pangalan at uh, maaari pong doon, doon nyo ipadala ang donasyon, pero mas pinapaboran po namin yung uh, GCash via bank transfer dahil diretso na po ito sa aming account.
At bilang uh, pasasalamat sa inyong pagiging miyembro ng mga alagad sa kalinga ni Padre Pio, padadalan po namin kayo ng binasbasang larawan o uh, medalya ni Padre Pio na naaayon po sa halaga ng inyong buwanang uh, donasyon. At para sa mga karagdagang mga detalye, maaari po ninyong bisitahin ang aming website sa w w w dot ang tinig ni padre pio dot org o kaya maaari rin po kayo magpadala ng email sa ang tinig ni padre pio at gmail dot com. So hanggang dito na lang po tayo. Maraming maraming salamat po sa inyong pagtangkilik at panonood. At syempre, maraming maraming salamat po sa aming mga miyembro na ng mga alagad sa kalinga ni Padre Pio na patuloy pong sumusuporta sa amin. Bahala na po ang Panginoon Diyos na gantihan ang inyong kabutihang loob. Hanggang sa muli po nating pagkikita, naway pagpalain at patnubayan kayo palagi ng ating Panginoon.